Maraming nagalit dahil sumusobra, ngunit hindi patinag, dumadami pa sila. Ang duty pala nila ay pagkalat ka. Yeah! Woo!
Nice one, good morning.
Iyong kausapin, bait-bait at niya, para di ka magalit at umiwas sa kanila.
Kuya Rene, good morning. Kuya Rene. <laughs>
Tapos biglang nagyaya, kainuman mo pa sila.
Ayan. Yeah. Go, Kuya Rene.
Okay pagkaharap, mamaya ay hindi na. Marites ka nga, legit yan, dahil chismosa ka.
Dahil chismosa ka, marites ka nga, buwisit dahil sinungaling ka.
Marites ka nga, bwisit ka, dahil sinungaling ka. Marites ka nga, kakagigil, dahil ang plastik ka.
Plastic ka, marites ka nga sa ugali.
Marites ka nga, sa ugali walang duda. Yeah!
Yeah!
Woo!
Kuya Rene, ba't nawala ka?
Para po sa mga Marites, shout out po sa mga Marites dyan.
<laughs>
Oh yeah!
Haba ng intro ah, sa gitna.
Minsan sarap patulan kapag chinismis ka. Kwento nila ay kulang, minsan na may sobra. Tapos malaman-laman kay Aling Sali mong kapitbahay, sinisiraan ka raw ng iyong kaibigan.
Kaibigan,
Yeah!
marites ka nga, legit yan, dahil chismosa ka. Marites ka nga, buwisit ka, dahil sinungaling ka.
Dahil sinungaling ka, Marites ka nga, kagigigil, dahil nga plastik ka.
Marites ka nga, kagagil, dahil nga plastic ka. Marites ka nga, sa ugali walang duda.
Marites ka nga, walang walang duda. Yeah, bye! Shout out na po pala. May pan.
Saan?
Abra Philippines daw.
Ah, sige ito. Ay, Kate! <laughs> Ah, sige. Ay, sige. Ano si Kate, gago?
Saan?
Si Kate, ano si Kate?
Saan?
Andyan.